Bilason mga idol. Manuel.
Oh, bilason. Talagang bukid. Dalagang bukid.
Ah, huli sa Idol Burnok. Ay, mga idol. Ah, tatlo kami. Yan, si Idol Burnok at uy, si Papa. Si Papa mga idol, ang awil din mga idol. Ah, huli mga idol. Taki. Yan na. Tinandaan na mga idol kung saan nagkain doon na tanda. Si Idol Burnok. Malapit na sa'yo, Idol.
Malapit na.
Yun. Naunahan pa si Idol Burnok. Yun. Bilason.
Bukid.
Yun, ito kay Idol Burnok. Ah, talagang bukid. Utdan.
Dan mga idol.
Kabilaan yung huli mga idol.
Yan, kaya pamain. Grabing sobrang kalma mga idol. Yun. Yung isla namin, islang Kanipo. Ah, may kawan pa na tulingan. Tuna mga idol. Tungkad na dahil mabigat yung bato-bato ni Idol Burnok. Ah. Okay. Tunog-tunog yung kawil ah. Laki idol.
Okay.
Maka kuha naman yan. Utdan.
Danda ka.
<laughs> Utdan yan. Tingnan natin mga idol. Yun na mga idol. Kitang-kita na mga idol. Na. Utdan. Siw-siw. Natagilid ang kwan. Siw-siw mga idol. Ay, utdan, utdan. Na siw-siw pala mga idol.
Tungkod kasi ito, nagtungkod.
Grabe na idol. Nahirapan si Burnok. Kit maliit. Diba? Bitaw.
Ini pa.
Yung kumain. Kumain mga idol. Diyan, ari naman si Idol Burnok. Sobrang kalma. Sobrang kalma. Eh. Okay, dako na nok. Dako na. Malaki yan mga idol. Hila lang. Ah, laban, naglaban. Siw-siw naman yan, siw-siw. Dalawa yung nangawil. Puno kuan daw mga idol. Ah, binisa na.
Uy, lapo. Lapong utdan. Utdan. 1-0.
Mata.
Namata mga idol. Kaya pala naglaban kasi namata. Tadtad. Tadtad ng pamain. Ang paabog mga idol. Yan yung pamain mga idol. May amoy pating. Pero kanya mga idol, lanuan. Ah, sablay.
Buka.
Ha? Tah. Dan. What dan mga idol?
Dami.
Daming siw-siw. Daming fish daw mga idol. What dan. Idol Burnok. Nagumok yung kawil. Grabe mga idol. Kabilaan mga idol. Kung saan ang kain, doon yung video.
Gumok pa mga idol.
Mga idol, nakahuli na si Idol Burnok. Hindi natin na video yung pag, mga idol. Saltak. Na siw-siw. Sabi ko na siw-siw eh. Siw-siw. Itong huli. Yun. Dito nilagay mga idol yung huli mga idol. Yun. Bagay mo idol. Panghanta natin yan. Oh. Hindi natanggal yung bato mga idol. Yung bato hindi natanggal. Natin na sa idol Burnok. Yan, mabilis na yung mga idol. Magtungkad. Saglitan lang yan.
Lipat ako.
Wala. Naglipat si Idol Burnok dahil inarya ng hantan mga idol. Dahil nawala-wala yung ringga. Wala idol.
Wala.
Siw-siw yan. Siw-siw siguro yan. Yun na. Ah, utdan. Utdan. Yun ah. Ah. Ah, bilasa na ba? Mga idol, magkuhan tayo mga idol. Magkilaw, dito tayo magkain. Yun.
Laki. Ito yung ano niya, ito yung buntot niya no. May hati lang.
May ano, sugat. Dah, may sugat. Yun mga idol, may sugat mga idol. Sabo siguro ni. Bilason.
Yung mga idol, kinilaw mga idol. Yan, may sibuyas, kamatis, luya, at sili. At may kalamansi na mga idol. Nilagyan ng kanina mga idol. Yan yung sinugba. Utdan yung para mga idol.
Utdan tsaka ito isa.
Tsaka kanin mga idol yan.
Tsara to.
Asa ba?
Tsara eh.
Tsara.
Kilo.
No, tsara no. Kunin mo no. Yun.
Kasi.
Kinilaw.
Ba't di mo inubos yung ano mga kapil?
Yung kinilaw mga idol. Yan, tikman mo idol yung kinilaw. May sili pa oh. Yun, okay. Yan ang hanggang nangawil pa si Papa mga idol. Yung kanin. Eh. Yung kinurusan. Ko eh.
Gitu.
Ha?
Gigi.
Yan, kain muna tayo. Kain muna tayo. Masarap ba?
Kansa, kansa.
Ay, kain muna tayo. Yun, simula na. Yan, kinilaw mga idol. Anghang. May sinugba pa. May sinugba. May inihaw. Ano?
Ay, di, minahuli.
Huli ito mga idol.
Ah, tunog yung kawil. Ah, laban, laban, laban. Ah, kay Papa. Oh. Kinain ni kay Papa. Sabay mga idol. Sabay. Tingnan natin dito mga idol.
Dalawang bukid.
Ah.
Ang bukid.
Eh, dalawa piraso. Saltak mo. Okay, dalawa piraso. Kay Papa, tingnan natin kay Papa. Yun oh. Yun. Dalawang bukid tsaka kay mga idol, utdan. Yun. Si Idol Burnok. Oops. Yun. Tanggal idol. Hirap.
Hirap. Ano?
Main.
Idol.
Yun. Tanggal na mga idol.
Yeah.
Ariyan na si Papa mga idol.
Ayun.
Ayan, ipaon diri ba? Hindi pa main na. Ay. Tah. Dintong ka na kay Idol Burnok.
Dalawa mga idol.
Ah.
Sabay na naman mga idol. Yun no. Yun. Dalawa. Dalawang bukid.
Dalawa.
<laughs> Dalawa mga idol. Yan sa veterano mga idol ay dalawang bukid tsaka utdan. Ito kay Idol Burnok, ano kaya itong huli niya? No, dalawa piraso talaga ba idol? Oh?
Oh, dalawa! Oh!
Uda.
Dalawa. Ganun na di Idol Burnok. Dalawa pa rin. Kaya tanggalin idol. Dito eh. Ito. Ah, kano. Tanggalin yan oh. Kain.
Idol.
Ito ka. Yun oh. Ah, hindi natin mga idol. Kaya mga idol. Dahil naka-area pa lang si Idol Burnok.
Nok! Naman nok!
Okay. Laki.
Okay. Dalawa pirasong
Dalawang bukid.
uy. Dalawang bukid. Oo no. Wala Idol Burnok. Ay, pait pa si Papa mga idol. Tayo na tayo.
Wala nak.
Wala.
Da na.
Wala na. Mainit kasi.
Wala na mga idol.
Ah, muna tayo.
Wala.
Tara, kayo ba? Kaya tayo mga idol. Dahil mainit. Kung maulan-ulan to mga idol, sobrang kain. Aso mainit mga idol. Oh. Direct yung araw. May nahuli din tayong red cod mga idol. At hindi lang nabidyohan dahil ako yung nakahuli mga idol at walang maga video dahil si Idol Bornok ay nangawil din, tsaka si Papa. Kaya tayo mga idol, nangawil din tayo mga idol. Yung gamit kong pangawil. Yan mga idol, naligpit ko na mga idol dahil wala nang kumain. Kaya yan. Yan mga idol. At kunin na namin yung compress mga idol dahil hinulog namin. Hinulog namin. Kaya yan. Idol Bornok. Agay pa. Eh. Ang. Okay. Yan. Glass.
Isang red cod na idol.
Pagdagang tubig mo ba? Baghangin.
Wag yung boss eh.
Eh.
Dako ay mga red cod.
Kuwang.
Liog, liog. Ato pikas. Liog.
Erbod.
Okay.
Liog.
Mga ka-idol, ang nakahuli si Idol Piolo. Ito.
May lungas.
Kaway, kaway.
Idol. Yan yung huli natin, mga idol. Yan, red cod sa piraso. Yan yung mga huli nila Papa at ni Idol Burnok. Mga idol, pauwi na tayo, mga idol.
Mga isda.
Tara na, mga idol.
Aw.